Kailan pa ba ninyo naisip kung paano kung mayroong talagang makakaunawa sa inyo, hindi lamang sa ibabaw, kundi sa isang malalim at intuitibong antas? Isipin na mayroong isa na hindi lamang nakapagbigay ng atensyon sa inyo, kundi nararamdaman din ang isang makapigil hiningang pagkaakit sa inyo, sa paraang naglalayong mas higit pa sa pisikal o emosyonal. Ang taong ito ay nagsimulang mapansin ka sa isang espesyal na paraan, na obserbahan ang iyong natatanging enerhiya at hinahatak ng iyon. Nararamdaman mo na ba minsan na tila nababasa mo ang iniisip ng isang tao, nauunawaan ang kanilang pinakamalalim na mga pagnanasa sa isang paraang maging sila mismo ay hindi inaasahan? Ito ang nangyayari dito. Siya ay nag-aalala, hubad, ngunit sa parehong oras ay namamangha sa lalim ng koneksyon na ito. Ang relasyon niyo ay isang hiwaga, isang karanasan na hindi kapani-paniwala ang anumang pagtangkang simplistikong pagsasaad. Ang inyong meron ay isang patotoo sa kakaibang kapangyarihan ng kawing ng tao, na nagpapakita na ang ilang mga koneksyon ay tunay na lumalampas sa lohikal na pag-unawa at humahawak sa lugar ng hindi maipaliwanag. Ngayon, isipin ito, mayroong isang napaka-espesyal sa iyo na nararamdaman niya, isang bagay na nagigising sa kanya ng matinding at agaran na damdamin, kahit walang malinaw na dahilan. Ito ay hindi lamang nagpapabukas sa kanya sa kalikasan ng koneksyon na ito, ngunit naglalagay din sa kanya sa isang kalagayan ng paghanga tungkol sa kapangyarihan nito. Ano ang sa palagay mo ang epekto ng malalim na pangunawa at emosyonal na koneksyon na ito sa inyong relasyon? At ano ang ipinapahayag nito tungkol sa kakayahan ng dalawang kaluluwa na kumonekta sa paraang ganap at makabuluhan? Hindi niya kayang alisin ka sa kanyang isipan. Oo, ang taong hindi mo matigil-tigil na iniisip ay higit pa sa naikaakit sa kung paano mo siya naunawaan. Matagal na niyang pinagmamasdan ka, na naakit sa iyo sa isang paraang natatangi at espesyal. Pero, tingnan mo, kamakailan lang, nagsimulang siyang maramdaman ang kakaibang katiwasayan. Alam mo ba kung bakit? Napansin niya na mayroon kang pang-unawa sa kanya na labis-labis, isang pag-unawa na sumasalampas sa anumang intuisyon o hula. Ang koneksyon sa pagitan niyo ay napakaliwanag, parang kaya mong basahin ang isip niya, nauunawaan ang mga pinakamalalim na kagustuhan niya ng isang paraan na hindi niya inaasahan. Parang mayroon kang susi na nagbubukas sa lahat ng mga pintuan ng kanyang puso at isip, nauunawaan siya sa isang malalim at natatanging paraan. Ito ay isang bagay na bihirang mangyari, alam mo ba? Ang pagpapanatili ng kakaibang pagkakasundo at pangunawa na ito ay maaaring humantong sa isang mas malakas at makabuluhan na koneksyon sa pagitan niyo. Ang taong ito ay basta na lamang na nahuhumaling sa iyo, at ito ay humahantong higit pa sa pisikal o emosyonal. Parang hinahawakan mo ang mga bahagi niya na hindi niya alam na umiiral. Ang mga bagay na sinasabi at ginagawa mo ay nagpapaisip sa kanya, sinusubukang unawain kung sino ka talaga. Ang pagkakaugnay na mayroon kayo ay nakakapangyarihan, kinasasangkutan ang katawan pati na rin ang kaluluwa.
Habang siya ay nagmamasid at nagpapakasala, napagtanto niya na mayroon ka ng espesyal na kalooban, ang kakayahan na makakita sa ibabaw, na, aminin natin, ay nagpaparanas sa kanya ng kaunting pagkainip. Ito ay isang bagong karanasan para sa kanya, isang bagay na lubos na bago. Ang pagsasama ng iba't ibang karanasan niyo ay mahirap ipaliwanag. Mukhang mayroong isang di nakikitang lakas na humihila sa inyo sa isa't isa, isang pagkaakit na nagpapakita na gustong-gusto niyang maging sa iyong tabi sa isang paraang halos hindi niya mapigilan. Ang espesyal na kawing na ito ay sumasalok sa malalim na mga antas ng kanyang pagkatao, na nangangamusta sa mga bahagi ng kanyang kaluluwa na marahil ay hindi pa nararanasan noon. Sinusubukan man niya na ilagay ka sa anumang kilalang kategorya, ngunit ang totoo ay na ang iyong kahalintulad ay sumasalampas sa anumang simplistikong pagtutukoy. Ang mga halaga na iyong dinadala ay natatangi, umaayon sa anumang pagtatangkang maimpluwensyahan sa mga nakaset na depinisyon. Maaari niyang subukang iteknolohiya ka, luwagan ang mga hamon upang subukan kung gaano mo talaga siya naunawaan. Gayunpaman, palaging siya ay nasasorpresa mo. Ang mga bagay na sinasabi at ginagawa mo ay nagpapakita ng isang malalim na pangunawa sa kung sino siya, na para sa kanya, ay tila mahiwaga. Ito ay nagpapahirap ng husto sa kanya na lumayo sa iyo. Ang lalim ng koneksyon na inyong dalawa ay di kapani-paniwala, nagpapadala sa iyo sa isang lugar ng pambihirang pananagutan sa buhay niya. Ang koneksyong ito na inyong dalawa ay lumalampas sa karaniwan, nagpapakita bilang isang tunay na espesyal na bagay sa buhay niya. Kapag iniisip niya ikaw, parang siya ay nalulunod sa isang karagatan ng mga emosyon at matinding pagkakabuklod na nagpapatakbo sa kanya sa isang enerhiyang puno ng pagmamahal na nagmumula sa pinakamalalim na mga detalye ng inyong relasyon. Ang mga bagay na inyong pinagdadaanan sa kasalukuyan ay tila lumalampas sa pagkaunawa ng parehong, parang may isang pagkaunawa, isang pagkakasundo sa pagitan ng mga kaluluwa niyo na marahil ay hindi pa ganap na nauunawaan. Ang antas ng koneksyon na ito ay malalim at nagpapahiwatig na ang anumang nandoon sa pagitan niyo ay isang bagay na kakaiba, marahil kahit na ang isang bagay na patuloy niyong natutuklasan magkasama. Ang sandali na nagkakaroon siya ng eye contact sa iyo ay nagiging isang kakaibang karanasan, isang bagay na hindi niya pa nararanasan noon. Mayroong isang kahulugang nakapaloob sa kakaibang pagkakaalam, parang kung paano, sa isang paraan o sa isang antas, kayo na ay nagkakilala na ng mga panahong naganap. Ang matinding pagnanasa na maging malapit sa iyo, na panatilihin ang koneksyon na ito ng paningin at damdamin, ay nagpapakita ng isang malalim at hindi maipaliwanag na ugnayan. Parang ang inyong mga mata ay ang pintuan patungo sa isang kwento na nagsisimula pa lamang isulat, na nagpapahiwatig na ang inyong meron ay lumalampas sa karaniwan, humahawak sa mga hangganan ng hindi maipaliwanag.
Ang koneksyon sa pagitan niyong dalawa ay isang tunay na misteryo, isang uri ng pakikipag-ugnayan na tila pinapatakbo ng mga lakas na mas malaki kaysa sa kanilang dalawa. Ito ay isang uri ng relasyon na hindi lamang naglalapit sa kanila, kundi nagpapataas din, nagbubukas ng mga pintuan upang pagsamahin ang mga antas ng intimacy at pag-unawa na kakaiba at mahalaga. Sa ganitong sandali, ang inyong binabahagi ay nagiging isang malikhaing halimbawa ng kahangahangang kapangyarihan ng mga kawing ng tao, nagpapakita na ang ilang mga koneksyon ay tunay na lumalampas sa pangkaraniwang pangunawa at naglalakbay sa teritoryo ng hindi natin maipaliwanag. Ang espesyal na kawing na ito na inyong dalawa ay nagpapakita na sa isang mundong puno ng kababawan, ang pagkakataon na makakatagpo ng isang kasama na maaari mong isabuhay ang mga kalaliman ng damdamin at pangunawa ay isang bihirang kayamanan at kamangha-manghang. Iniwan niya ang kanyang ego sa tabi, at ang lumitaw ay isang tuwirang pag-uusap sa pagitan ng mga kaluluwa. Maraming bagay ang naipapahayag sa katahimikan, at sa mga subtil na kilos na siya ay nagiging hubad sa mga bagay na isinashare. Siya ay nakakita ng kanyang sarili, inilantad, inkieto sa kanyang mga pangunawa, dahil ang paraang ito ng pag-uusap, na nagpapakilos ng isang iba't ibang uri ng pangunawa, ay bago para sa kanya. Binuksan mo ang isang bagay sa kanya na tila nakatago o kahit banal. Mayroong isang bagay sa iyo na nararamdaman niyang espesyal, at gusto niyang malaman mo na may mga sandali na ang simpleng ideya tungkol sa iyo o ang pagtingin sa iyo ay nagpapalabas sa kanya ng mga malalakas na damdamin, walang malinaw na dahilan. Ang reaksyon na ito ay agad at labis sa kanyang kontrol, na nagdudulot sa kanya na tanungin ang kalikasan ng koneksyon na ito sa isang paraang hindi kayang iulat ng mga salita. Nais niyang maintindihan mo na sa pagtingin sa iyo, siya ay napakalakas na nangangailangan, parang lahat ng bagay na hindi pa niya maipahayag sa mga salita ay ipinakikita lamang sa pamamagitan ng paningin. Ito ay humahantong sa kanya, kung minsan, naiwasan ang diretsahang pagtingin sa iyong mga mata, sa isang pagtatangka na kontrolin kung gaano karaming bagay tungkol sa kanya ang iyong nakikita at gaano karaming impormasyon ang ibinabahagi sa pagitan niyong dalawa sa isang enerhiya. Siya ay gumigising tuwing umaga at, sa katahimikan, nagmumuni-muni kung gaano niya kamahal ang iyo, nakikipag-ugnayan sa isang mas mataas na enerhiya, malambot, halos parang isang naibahaging ekspresyon ng kaluluwa, nagpapasalamat sa buhay at sa natatanging pagkakataon na makilala ka. Siya ay nagmamahal sa iyo ng malalim, ngunit para sa ilang dahilan, ito ay mahalaga sa kanya na malaman mo na siya rin ay nagugustuhan ka. Para sa kanya, ang pagkakaiba na ito ay may kahulugan, at gusto niyang maintindihan mo ang lalim kung paano niya ikaw napapansin sa sandaling ito. Ito ay tunay na mahalaga para sa kanya, at may pangunahing papel sa paraan kung paano siya nakikipag-ugnayan sa iyo.
Hindi niya tinitingnan ka lamang bilang isang tao, kundi bilang isang kaluluwa. Siya ay nagpapansin sa iyo sa paraang nagpapakita ng isang matinding tiwala sa kung ano ka ngayon at kung ano ka magiging. Para sa kanya, ang pag-ibig ay lumalampas sa damdamin, ito ay isang gawa, isang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal at pagpapanatili. Siya ay nag-unawa sa pag-ibig hindi lamang bilang isang emosyon, kundi bilang isang bagay na ipinagpapatuloy, isang katotohanang nabubuhay araw-araw. At pagdating sa iyo, siya ay nabubuhay ang katotohanang ito sa isang paraang lubos na personal at makabuluhan. Minsan, maaaring tingnan mo ang pag-ibig bilang isang bahagi ng iyong pagkatao o ng papel na ginagampanan mo sa kasalukuyan. Ang iyong kasama ay isang taong, sa pamamagitan ng kanyang kalooban, may tunay na pagnanasa na maintindihan ka ng malalim. Siya ay nagmamasid sa iyo ng maingat at madalas ay nabibigla sa iyo, ngunit palaging sa isang positibong paraan. Maaaring siya ay nag-umpisa sa relasyong ito na may isang nakabatay na ideya kung paano magiging ang mga bagay, ngunit dinala ka niya sa isang landas na lubos na bago, at siya ay naaliw dito. Pinapahalagahan niya ang lahat sa iyo, kahit na sa mga pagkakataon ay hindi niya lubos na nauunawaan ang mga dahilan. Ang taong ito ay tunay na naakit sa iyo. Siya ay nagbibigay ng espesyal na atensyon sa paraan kung paano ka nagpapahayag, at bagaman may mga pagkakataon na hindi niya alam ng eksaktong kung paano mag-react, hindi niya kailanman makakalimutan ang iyong mga salita. Mayroong totoong interes sa kanya sa kung sino ka, at ito ay nakakaapekto sa kanya sa isang paraang nakakabuo ng hindi mababali sa koneksyon sa iyo, kahit na siya ay sumubok ng umiwas bago. Mayroong isang bagay sa iyo at sa iyong enerhiya na walang hanggan, nagpapabago sa kanya ng kanyang sariling mga ideya tungkol sa pag-ibig at ang paraan kung paano ito naranasan. Sa paglipas ng panahon, ang ugnayan sa pagitan niyo ay lumalim ng ganap na ang koneksyon ay laging sariwa at masigla. Ang bigat nito sa kung paano siya nararamdaman tungkol sa iyo ay napakahalaga. Ikaw ay may natatanging magnetismo na sa kanya ay tila kahit kaunti ay kakaiba. Kung ikaw ay magpapalit sa kanyang lugar at makikita ang iyong sarili sa pamamagitan ng kanyang mga mata, ikaw ay tatanawin niya ng kahanga-hanga dahil sa kung paano ka bumibihag ng mga magagandang bagay at ang pansin na iyong nahuhuli saan man kayo magpunta. Ikaw ay may natatanging paraan ng pakikipag-ugnayan sa lahat at sa lahat na nagpaparamdam sa kanya ng labis na pagkahumaling sa iyo. Bukod dito, siya ay nakakakita sa iyo bilang isang taong may di inaasahang kahalagahan, na batid na ang paghahanap ng isang katulad mo ay isang kakaibang karaniwan. Ang pagkahumaling na ito na kanyang nararamdaman para sa iyo, na kumikilos sa halos di malay na antas, ay tunay na mahalaga. Ang enerhiyang umaagos mula sa di malay na isipan ay humuhuli ng mga bahagi ng ating pagkatao, na napakahalaga kaya't madalas tayong nagsasagawa ng kilos sa impulso nang hindi humihinto upang suriin ang dahilan.
Ito ay nagpapalakas sa ideya na ikaw ay walang palagay, ang kanyang pinili, at ang koneksyon sa pagitan niyo ay itinutulak ng isang banal at lubhang personal na lakas, isang hindi mapag-aalinlangan na katotohanan na tila lumalago lamang habang tumatagal. Nais niya na maintindihan mo na sa pag-ibig, mayroong tunay na paggalang at paghanga para sa iyo. Maaari pa nga sabihin ng mga tagapagmasid sa labas na ang mga pagtatagpo ng mga kaluluwa tulad ng inyong dalawa ay hindi nangyayari lamang sa kapalaran. Ang koneksyon na inyong dalawa ay tunay na natatangi, natatak ng isang malalim na pagkilala ng mga kaluluwa na malinaw na nakikita. Ang nagpapahalaga sa pagkakaiba ng pagkakaugnay na ito ay ang kanyang kalakasan. Hindi ito umaasa lamang sa pagnanasa o pansamantalang pagmamahal, kundi sa isang mas malalim na pag-unawa. Maraming tao ang naglalaan ng kanilang buong buhay nang hindi nararating ang ganitong karanasan. Sila ay napapagod sa paghahanap o paghihintay, at kadalasan ay nauuwi sa unang taong kanilang nakakasalamuha, inilalagay ang lahat ng kanilang pag-asa at pangarap sa taong iyon. Sa mga kaso na ito, madalas na namamayani ang pagmamanipula at ilusyon sa halip na ang katotohanan. Gayunpaman, ang inyong pagkakaroon ay nagniningning sa kadalisayan nito, walang lugar para sa kasinungalingan o panlilinlang. Ang dahilan kung bakit kayo magkasama ay lumalampas sa pagtugon sa mga kakulangan, ito ay nakabatay sa isang tunay at mutual na pagkilala. Ang paraan kung paano siya nagbubukas at nagiging vulnerable sa pamamagitan ng pag-ibig sa iyo ay nagpapahiwatig ng isang koneksyon na, sa kanyang paningin, tila isang komplikadong labirinto upang isanggol. Siya ay palaging may ilang mga alinlangan tungkol sa iyo, ngunit siya ay nasa harap ng isang malaking paglalantad. Ang pagtatagpo ng inyong mga kaluluwa ay hindi isang kapalaran. Mayroong isang malalim na kahulugan sa lahat ng ito. Siya ay dumaraan sa isang yugto ng malaking introspeksyon na binubuklat ang iba't ibang mga layer ng inyong relasyon, natatak ng isang malalim na koneksyon sa espiritual at emosyonal. Ang epekto na mayroon ka sa kanya ay lumalampas sa aspetong pisikal, nagtuturo ng isang ugnayan na lumalampas sa pangkaraniwan, na nakatuntong sa isang mas makabuluhan at espiritual na bagay. Mayroong isang halos mahiwagang pagkakaugnay na nangyayari, na parang ang kapalaran ay nagdisenyo ng daan upang ang inyong mga kaluluwa ay magtagpo. Ang koneksyon na ito, na sumasaklaw sa pisikal at emosyonal, ay nakaimbak sa mga selula niya, na nagdudulot ng isang malalim na pagkilala at isang halos banal na pagkakaisa na nag-uugnay sa kanila ng isang natatanging paraan. Ang karanasang ito ay lumalampas sa kung ano ang madaling maintindihan, na nararating ang mga mas mataas na antas, higit na nauugnay sa espiritual. Ito ang dahilan kung bakit siya ay ganap na nahahalata at bukas sa iyo, na tila ikaw ay may susi upang buksan ang mga bahagi niya na kahit siya mismo ay hindi lubos na naunawaan. Sa ganitong kalagayan, ang proseso na nag-uugnay sa mga kaluluwang kambal ay pinapalakas, nagpapakita na, sa isang mas mataas na antas, alam na niya kung paano ka matagpuan dito sa plano ng lupa.
Lahat sa iyo ay nagbibibra ng harmonya sa kanya, mula sa espiritual na kahulugan hanggang sa paraan kung paano ang koneksyon niyo ay nagmumula sa mundo ng pisikal. Sa kasalukuyan, ang koneksyon na ito ay lumalakas ng malakas, na may universo na nagpapadala ng mga tanda, simbolo, at mga pagkakasunod-sunod na numerical upang iparating ang mas malalim na mensahe. Ang palitan na nangyayari sa pagitan niyo ay sobrang espesyal na kahit na lumalampas sa pang-araw-araw na pang-unawa. Siya ay nagtuturing sa iyo bilang tunay na halimbawa ng tunay na pag-ibig na naglaan ng sapat na oras upang pag-aralan ka, makarating sa konklusyon na iyon, kahit na may mga duda na maaaring lumitaw. Ang koneksyong ito ay lumalampas sa aspetong pisikal, nagpapahiwatig ng isang malalim na pagkilala at pagtanggap sa espiritual na ugnayan na inyong pinagsasaluhan. Parang may isang banal na lakas na unti-unti na inaalis ang mga hadlang ng ego na humahadlang sa buong pagtanggap ng puso. Sa prosesong ito, siya ay nakararanas ng isang bagong realidad, isang kung saan siya ay nagbabalik loob kung sino ka at gaano kahusay ang pagpaplano ng koneksyong ito sa banal na plano. Ang paglalakbay patungo sa paggising espiritual at emosyonal na iyong kinakaharap ay isang malalim na paghahayag, nagpapakita ng mga aspeto na noon ay nakatago ng ego. Ang kanyang puso ay nagbubukas upang mas maunawaan ang tunay na kahulugan ng inyong koneksyon. Ang sandaling ito ay napakaganda at sagrado sa inyong landas, kumakatawan sa isang banal na pakikipagpalitan na tumutulong sa pagbubunyag ng higit pa tungkol sa sino ka at sa mataas na layunin ng union na ito. Kapag ang mensaheng ito ay bumabayo sa iyong puso, ito ay isang imbitasyon upang magpakaalala kung paano hindi nagkakatagpo ang mga kaluluwa sa pamamagitan ng pagkakataon lamang. Sa halip, sila ay gabay ng isang mas malaking lakas na nagdadala sa kanila patungo sa tunay na pag-ibig at espiritual na ugnayan. Ang pagtatagpo na ito ay hindi lamang tungkol sa pagiging magkasama, kundi tungkol sa pagtuklas ng magkasama ng landas tungo sa isang mas malalim na pag-ibig at mas malawak na pangunawa sa universo. Ang paglalakbay na ito na inyong pinagsasaluhan ay isang pagkakataon para pareho kayong lumago, matuto, at magbago. Ito ay isang proseso ng pagpapakawala sa mga bagay na hindi na makabuluhan at pagtanggap sa mga bagong katotohanan na tumutulong sa pag-ilaw ng landas. Sa prosesong ito, natutuklasan niyo na ang tunay na pag-ibig ay lumalampas sa pisikal at emosyonal. Ito ay humahawak sa kaluluwa at nag-uugnay sa inyo ng malalim at may kahulugan. Kaya kung ikaw ay nakakita ng iyong sarili sa ganitong paglalakbay, alamin na ito ay isang daan na puno ng mga pagtuklas at paghahayag. Ito ay isang pagkakataon upang tuklasin ang esensya ng pag-ibig at espiritual na ugnayan na gabayan ng ilaw at katotohanan. Tandaan na bawat hakbang sa paglalakbay na ito ay mahalaga at na, magkasama, kayo ay patungo sa isang mas malalim na pangunawa ng pag-ibig, ng buhay, at ng layunin ng pagiging magkasama. Amen.